Kim Chiu agad na nagsalita sa public patungkol sa issue. Hindi napigilan ipagtanggol si Paulo. Nakikita natin ngayon kung gaano nakatapang ang aktres tuwing sinisira sila ni Paulo Avelino. Hindi na sila natatakot ipaglaban o ipagtanggol ang bawat isa. The more na nagpapaapekto sila, the more na iniinsulto, kaya hanggat may chance sila, magsasalita na sa mga interview. Gagawin na nila ang lahat para makapagsalita din. Para din matauhan ang mga haters. Ito nga ang ilang komento. Ganyan nga, idol. Huwag papasindak sa mga taong tumatapak sa inyo. Diyos ko, sa ganda ng mga blessing ninyo, palagi silang nakabuntot sa tagumpay. Wala mang bago kasi paulit-ulit ang mga banat nila. Pati nga sa mga live, ganyan sila. Pero ang mahalaga, mas yumayaman ang KimPau sa dami ng bashers. The more bashers, the more fame. Mapapagod din yan, kalaunan at balang araw, idol natin kayo. Ayon pa sa isang kwento, nahawa na si Kimi sa katapangan ng mga Showtime host. Huwag kalabanin, iba kapag nagalit ang mga masayahin at mababait na tao. Mabait kung mabait, pero kapag inabuso, kawawa ka sa ganti. Mag-iingat-ingat mga bashers. Kapag yan gumawa ng aksyon sa inyo, walang iyakan. Tao din sila at nasasaktan. Stay strong, KimPau. Mahal namin kayo. Anong senyorito?